Okay, magandang morning. Nagkanvas tayo ulit. Ayun, mayroon na kukuha. Yung isang malaking restaurant. sixty per kilo. At least dun marami. Ayan, uh, kahit ilang kilo. Pwede na. So harvest tayo mga kalingap ulit, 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 ulit. Ayan, pagpasensya nyo na, ulit, ulit natin yung vlog. Ay uh, pitas-pitas at uh, deliver, deliver. So konti lang to mga kalingap ha. Mm-hmm. Ayan. Tayo mamimitas at magdi-deliver na naman. Thank you very much sa mga blessings na to. Thank you. Ayan. Alright. Alright. Kaya to. Alright. Okay. Dumi na to.
Uy! Oh, many kilos. Alright, seven kilos. five, six, seven. Okay, okay, deliver tayo. Thank you, thank you. seven kilos. Plus uh, two kanina yung okra. nine kilos. Okay, tara. Oh, busy, busy. Ang U R ngayon, busy. Daming bisita, oh. Ang daming bisita ang U R. Halo-halong uh, lahi. May Pinoy, may English, French. Ayan, busy mga kalingap. Ayan, oh. Busy ang U R. So dito tayo mag uh, sa Sarang Restaurant. Sarang Restaurant dito tayo. Oh, may mga ako na sila. May mga customer na sila. Oh, parking doon. Ayan. May customer na sila. Semi-automatic yan. Pag nagparada dyan, sigurado. Customer na yan. Alright, dito tayo.
Ayan, may ari. Si tao. Ayan. seven point. Oh, seven na lang. seven point five. Okay, ano, daming uh, bisita ngayon, no? Kahit uh, napakalakas ang alon, no? Pahirapan yung mga tawag doon ay uh, nagbabangkero. Ayun, no? Sa bagay dito, okay siya. Ang galing. So, tapos na tayo nag-deliver ng ating uh, gulay. So, magpipitas uh, pa tayo dahil uh, dadalhin natin doon sa tawag doon ay uh, doon sa Mantron ulit. Okay, balik tayo sa ating uh, bukid. Uh, sigarilyas. Uh, may order ulit na sigarilyas, no? Dahil ubos agad daw yung sigarilyas nila. So, ibig sabihin na uh, mabinta ito. Ayan mo, sunod po ay uh, ayusin natin to. Ayan o, mabinta pa lang kan sigarilyas sa kanila dahil ubos daw agad. Mm-hmm. Nagpapa kuha ulit sila ng uh, ayan, dalawang kilo yata. Dalawang kilo. Ayan. Ayan. Kaya magaan talaga ito mga kalingap. Marami ang isang kilo. Kaya sulit din. Hmm. Napaka-sensitive po ang kan, ang sigarilyas, ano? Nababali agad. Tatago na. Napaka-sensitive. Maganda ito mga kalingap. Napakadaling uh, pitasin to mga kalingap. Kailangan po talaga nito ay uh, mabinta agad. Dahil uh, nalalanta rin. Mabilis malanta rin siguro to. Lapag na. Sa palapag ng iba. Gulang na. Yan, kunin natin yung mga ito, mga sakto-sakto lang.
Yan. Napaka cute cute. Ang bilis nga. Ang bilis nga, no. Ang bilis lumaki. Kaya everyday ang ating uh, pag-harvest. Yung ating order, ay order. Yung ating uh, pitas. Maka isang balde ulit tayo. Pa isang tawag dito, balde. Ayos. So kahapon po ay isang balde rin. Ngayon isang balde ulit. Pang, pang dalawang deliver na po to. Pangalawang deliver. So busy busy yan tayo ngayon ah. Deliver natin ulit sa Mantron to.
Kuya, marami ka bang harvest ng mga talong at saka sitaw mo?
Hmm. Bakit?
May magkuha sana sa akin sa bayan.
Bayan?
Hmm.
Wala. Kunti lang. Bakit makailang kilo ba?
Mga ano siguro, limang kilong talong, apat, ganun.
Ay, wala. Hindi kaya. Kunti lang.
Hindi, hindi naman ngayon. Hindi man ngayon. Siguro mga sunod pa na araw, tatlong araw.
<laughs> Wala, hindi kaya.
So yan na po yung ating uh, nahuli kagabi, no? Niluluto na. Patuyo-tuyin lang konti. Masabaw ay.
Ano tayo sa ating kubo. Ayan ang ating kubo. Kauwi na tayo. So ang ating uh, naging uh, harvest. Uh, iba-iba, no? Si sigarilyas, sitaw, at okra, talong. Ang ating nai-harvest at na-deliver na rin. O, kulang po ang ating uh, produkto, kaya kailangan natin magtanim-tanim. Uh, doon ngayon asa ang ating uh, suki ay uh, nagsabi daw na yan, kung marami ay kukuha rin sa kanila. Uh, hi. Kaya lang hindi natin uh, kaya pa dahil konti pa lang yung ating tanim na uh, talong-talong po. Ayan, ang kailangan nila talong.
So muli, maraming maraming salamat. At makulimlim na ang panahon. Makapagdilig pa naman tayo. Oo. At sana nga umulan din kahit paano. Kaya madiligan ang ating mga tanim na iba pa, no, doon sa mga bago. So muli, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Salamat sa ating Kalingap. Salamat sa Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. No? At salamat sa ating mga sponsors, subscribers, silent viewers, followers. Yan. Bye-bye muna. Ingat-ingat. Pansamantala tayo magpapaalam. Bye-bye.